Sa iba pang balita, gaya ng bilin ni Pangulong Duterte, mahigpit ang kautusan ng bagong alkalde ng Santa Ignacia, Tarlac sa mga empleyado ng munisipyo na siguruhin ang mabilis na transaksyon sa bawat opisina at siguruhin ang mabilis na paglalabas ng mga kinakailangan dokumento gaya ng mga permit. May report si Sir Bulanadi.
Mahigpit ang marching order ng bagong alkalde ng Santa Ignacia, Tarlac sa mga empleyado ng munisipyo na siguruhin ang mabilis na proseso sa mga transaksyon sa bawat opisina at siguruhin ang mabilis na paglalabas ng mga dokumento. Salig na rin ito sa pahayag ni President Rodrigo Duterte na dapat siguruhin ng gobyerno ang pagbibigay ng magandang serbisyo sa mamamayan. Sinabi pa ni Mayor Nora Modomo na dapat ay maging magiliw at magalang ang mga empleyado sa mga mamamayang nangangailangan ng kanilang tulong at serbisyo. Maging tapat din anya sa kanilang mga tungkulin o trabaho ang mga kawani at ibuhos ang buong pusong dedikasyon para sa kanilang mga gawain. Ipinahayag pa ni Mayor Nora Modomo na hindi lamang pagiging alkalde ang nakaakibat sa kanya bilang kanyang tungkulin, kundi isang ina ng bayan na handang umaruga at mangalaga sa kanyang mga nasasakupan. Kasama sina Celis Acuin at Dan Isaac para sa Eagle News, Acer Bulanadi, I am one with 25.